Tanga.
Ang lakas oh! Oh my God!
Ala! Ano yun? Putang ina, nag-charge!
Ay, tanga mo!
Oh, putang ina, oh! Nag-charge, oh! Oh, boss.
Hindi, wow.
Ay, buhay! Kalami maglolo. I mean, Kalami magkalolo.
Bastos ka!
Ang sarap magkalolo.
Ulol!
Kasi ako kasi wala na akong lolo, pre. Wala na akong lola.
Hindi, wow.
Uy! Layla tayo, Layla, Layla.
Wala na, finish na.
Too many gold lane? That's not problem. May nagrereklamo ba?
Ano paki ko?
Why? Ano? Twilight? Twilight? Waltz? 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 Alright, one of my favorite, favorito, favorite, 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 favorito, favorite, favorite.
Tatamahan kita.
Oh my pretty, pretty, you're my love, baby. Pretty, pretty for my loves. That's to say, and everything you want me, and that's wrong.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
And it's to say you away every times and every day. Ba't naglalag, oy? Oy! Ayog laglag, oy!
Bahala ka sa buhay mo.
Diba?
Magaling kang kupal ka.
Eh, si Wen. <laughs> Patay niyo yan. <laughs> Dapat kasi ako lang malakas.
Ulol!
Hindi pwede na lahat tayo malakas, di ba?
Mindset ba? Mindset?
Ano, walang kano. Nice. Oh. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
TTP pa eh. TTP ka pa! Hindi ka naman makakatipi sa aking Layla.
Ano paki ko?
Kasi yung Layla ko top global, top universe, top supot, top bugi, top tapol, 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 tapol.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Wala na. Eh napakalakas ko mag-Layla. Wala na makakatalo sa akin nito. Ala, ala, joke lang. Joke lang, Babs. Joke lang, pare. Pare, pare.
Ano? Palag! Ano?
Grabe si pare. Nabangan talaga ako ni pare. Gigil na gigil si pare, oh. Nagigil ka, pare, ha. Kapal mo ng mukha mo, pare, ha. Pare, ha. Kapal ng mukha mo, pare, ha. Kapal mo ba ka nag-inabangan mo ako, ha. Kapal ng mukha mo, ha.
Ba't ako matatakot?
Kapal ng face mo, ha. Your face, oh. Kapal, ha. Kapal ng face mo, ha.
Daddy, chill.
Ay! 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 Ay!
Huwag kayo iiyak.
Hindi ko naman yung ginawa pero bakit yan na nangyari? Isit talaga, putang ina mo.
Sorry na!
Tanga.
Ang lakas oh. Oh my God.
Ala! Ano yun? Putang ina, nag-charge!
Ay, tanga mo.
Gago, ano yung nagcha-charge? Gago! Putang ina tong ka na to, bakulaw!
Bobo ka kasi.
Nasa malayo ako eh, tapos putang ina, chinarge ako pa, putang ina. Ang kapal naman nun.
Bebe, lang kita, be.
Maya lang kayo sa akin. Ubos talaga kayo sa akin. Eh, wala tayo. Nice. Oh, putang ina, oh, nagcha-charge oh. Ubos.
Hindi, wow.
Tara, Lord tayo, Lord tayo, Lord tayo, mga tanga.
Ulol.
Basta ako yung MVP dito ah. Basta alam ko ako yung MVP dito.
Talaga, Charmin?
I feel the MVP.
Wow naman!
Wait, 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 wait. Ay! Wagsak! Ay! Ah! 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 Gaga ka ah.
Magaling kang kupal ka.
Kala mo siguro ah. Kala mo lang yun! Kala mo lang yun! Ah! Habulin mo ako! Mamartilyon ko ilo mo.
Oh, kalma.
Utang ina tiko.
Lakas mo!
Mega kill din ako. Kayo lang marunong mag-mega kill. Siyempre ako din!
Hindi, wow.
Di ko alam kung mananalo to or hindi. Pero sa tingin ko mananalo to na matatalo na hindi ko alam kung ano ba talaga. Matatalo ba o mananalo na matatalo na mananalo. Basta matatalo na mananalo na. Ingat kayo ha, kay Ikan ha.
Wow, wow, wow!
Tangina nyo, akala nyo kaya ako. Hindi nyo ko kaya, mga supot!
Anyabang mo, angas mo ah.
Mga supot! Hindi nyo ko kaya. O, ito, patay oh, patay oh. Sige, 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 sige. Push mo, push mo, push mo. Tulak mo. Babanatan kita from the left to the right.
Tumesting ka!
Try mo lang. Tagal naman, oh.
Wow naman!
Monster kill na naman, men! Putragis talaga, Layla talaga ako ay! Top Universe!
Hindi totoo yan.
Ito na ang Top Universe, Layla, sa buong universe! Wala na, GG, GG, panalo na.
Talaga, Charmin?
MVP na naman, Top Universe! Wala na, Top Universe, Layla, wala na. Wala na. Wala na, Top Universe, Layla.
Ang galing! Ang galing!
Wala na, Top Universe, Layla. Wala na. Wala na, Top Universe, Layla. Tapos na.
Tatamaan kita.
Tapos na ang universe. Top Universe, Layla, wala na. Tapos na ang email. Top Universe, Layla, tapos ang email. Wala na, Top Universe.
Magaling kang kupal ka.
Grabe, grabe, pre. Grabe, grabe, pre. MVP. MVP yan. Hala, hindi ako MVP, puta. Ano, paano na?
Sorry, sorry.
Sinerte lang si Ikan eh, pero laging panalo yan.
Ano paki ko?
Alright mga pre, comment nyo na yung GCash number nyo. Mamimigay na tayo ng GCash sa mga support.